Good morning! Paguligo ako kasi, ang tawag doon? Alis kami mamaya, maya-maya pagkatapos sa mga gawain ni Okasan kasi ano yung nagla ay, nagsasampay pa sa Okasan ng mga nilabhan. Tapos, ano, punta kami ng hospital kasi dadalawin namin yung kapatid ng ninang ko kasi na-confine siya. Kaya yun, dalawin namin. Tapos, yun, bibili na rin ako ng regalo kay Otosan para sa Father's Day. Totoo na to. <laughs> Kasi akala namin second Sunday ng, ng June. Yung pala, hindi. Ano nga ba? Third? Third Sunday ng June ang Father's Day. <laughs> Ayan, naliligo na sa Okasan para makaalis na kami. Alam na namin kung ano yung room at saka yung buong pangalan nung dadalawin namin. Tapos, lumabas muna ako kasi magpapaload ako kay Okasan pati sa akin. Kasi nakapagpa-load na ako. Ewan ko ba, kailangan feeling ko, ay ewan, parang hindi ako mapakali pag wala akong load. Gusto ko lagi akong may load, lagi akong unli, ganun. <laughs> Kaya, yun, kaya, ano yun, laging pag wala na akong load, kahit gaano pa kainit sa labas, lalabas talaga ako para makapagpa-load. <laughs> On the way na kami, papunta sa S M Hypermarket Kadiwa para bumili muna ng something na maliit lang, kahit small thing lang, para kay Tito Pen doon sa dadalawin namin sa hospital. So, doon kami pupunta ngayon. Yung Kadiwa, malapit lang naman siya sa La Salle. So, yun. Tapos malapit din doon sa hospital na pinagko-confine ni Tito Pen. Kaya, yun. Ay, nakauwi na kami ng bahay. And magbibihis lang ako. Okay naman si Tito Pen. Ang ano daw, parang ang mangyayari, kung okay yung blood sugar at yung blood pressure niya ngayong buong araw, pwede na siya umalis. Umalis. <laughs> Lumabas bukas ng hospital. So, yun. Sana maging okay na siya. So, yun. Bihis lang ako. Mamaya, malapit na kaming kumain. Tapos mamaya, after namin kum kuma ay, after namin kumain, matutulog. Ay, maghuhugas ng plato ako, tapos matutulog. Tapos pagkagising, itong aking agenda, ang dalawa kong notebook, itatahi, itat, itatahi, tatahiin. Yun. Ito yung mga, ano, mga pantahi ko, naka-ready na siya. Tapos, after kong tahiin, kagabi nakapag ano na ako, gawa na ako ng design ng schedule ko para itataplak ko dun sa ano, sa cover ng notebook ko para hindi ko makakalimutan. Tapos, saka ako babalutan ng plastic cover. Yun, yun yung aking kailangan gawin mamaya pagkagising. Yan, kakain na kami ng lunch. Ang lunch namin is niluto ni Otosan. Um, beef two. Yan. Tapos may dessert kaming mangga. Yan. Kain tayo. So, ito yung notebook na una. Gising na nga pala ako. <laughs> Pagkagising ko, kain tapos gawa na ganito eh. So, uh, aalisin ko muna yung spring. Tapos, naisip ko, um, eto, ang itaterno dito. Tapos, itong violet, blue, pink sa yellow. Dito. Yan. So, eto muna. Yan muna. <laughs> So, one notebook done. Yan. Okay na. Next na.
Long hair and hairstyle, here you go. Show us your hairstyle. Join the Palmolive Hair Selfie Challenge. Send us your hair selfie and get the chance to join me in a Palmolive video. Details on Facebook.
Grabe tong notebook na to. Pasaway. Tignan niyo nangyari. Eto, okay. Tapos naging ganito. Samantalang dun sa isang notebook.
Kung sa kalsada ako matutulog, kung ako lang kasi wala namang papansin sa itsura kong to.
Ito na siya. Maayos yung sa isa eh. Kaso ito sa isa, tinan niyo naman, oh. <laughs>
Malutong na green.
Ayan, ito na siya. Color violet, blue, pink. Yan. Good night na ako. Bukas na lang ulit. Bukas ko na lang din itutuloy yung paggawa ko sa notebook. Siguro ngayon ipoprint ko lang yung parang label or yung name, section, schedule, yun. Baka ipoprint ko na lang ngayon or bukas na lang din para hindi magusot. Yun, yun yung gagawin ko bukas. Pati pag plastic cover nitong notebook. Kasi magpa-plantsa si Okasan, so hindi ako pakalat-kalat dapat. <laughs> Ayun lang, good night. Bukas lang ulit. Bye! Agad sa Okasan kami is magpa-park sa Lumina. Tapos after dito,